game. Tapos, kapag nanalo ka, kuha ka ng coin. Kapag talo, yun tayo. So, yung... ng dog breed. lang Pitbull! Pitsugo. Parge. Chihuahua! Bulldog! Rottweiler. Maltis. Kapulit Pug. Pug! Ay, meron na! na One. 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 Aspin. Uh -huh. Aspin! Pomeranian! Dalmatian!

Merry day. Ikaw hotel. No hotel. No pasta. So, -o. so -o. <laughs> ano 'yan? No, red. Mahal kita. Red, sabi okay. natin. yes, yes. Next <laughs> Hi. Magaling. <laughs> Good afternoon. Victoria Secret. Ay <laughs> Danganay na. Danganay na, di ay, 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 Kingsport. Green Hotel. <laughs> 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 <Where's the meron? laughs> ay, Laguna. ay, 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 ay,

Puno, ay, hindi halaman ah. Puno no? sa Pilipinas. Oh, Manga. Na? Manga. Nara. Puno eh. Akasha. Puno ng Bayabas. <laughs> Palite. Ako, hindi. Kung um kuha na, wala akong sasubo. <laughs> Mula. Nyob. Eh. Langka. Santo. Pilipino Calypso. Puno ng Alateres. Calumbay. <laughs> Calumbay.

¡Vaya, sí, yo sí! ¡Guau! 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 Clan Sarangani. ¡Guau! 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 Branda, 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 Nissan. Bugatti. Toyota. Mitsubishi Then Honda Toyota Branda, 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 Wan, ba na lang. Toyota, Dodge, tindamo ako. Rutas na pagmamit ng tambis. Makopa. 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 Makopa kakaiba oh kakaiba oh kakaiba na ako five butan oh may pinag-enjaramo ta silis watermelon yung loong hahaha naano Mabolo. naano pala yun naano naano Ubas naano Ubas. naano Ubas. naano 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 na strawberry. Uh, gooseberry na pula. Grapefruit, lychee, rambutan. Ang lahat tayo sabi na. Grapefruit. Wala, wala. O hindi grape anong grapefruit. Oh, ganyan. Para sa akin. Raspberry. Meron na raspberry. Kasi, ano ba yung side? Five, <laughs> four, three, two, one. What... <laughs> sabi na pula <laughs> yung sabi na pula. Oh, ano? Ano? <laughs> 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 <five>, <laughs> mango na pula. Ayun, apple mango. Duwag kayo di brand ng cellphone. dami na iPhone. Pre Samsung! Alcatel. Alcatel, luman-luman. Cherry. iPhone. Meron na. Cherry Mobile. Meron na. Sabi na. Motorola. Nokia. Meron pa si O Plus. Siemens. Siemens. Blackberry. One Plus. O plus malangwan talo. Shesh. Walang Shesh. plus! Daya ni Daya. Wawe. Shesh. Shesh. Opo. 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 Ano? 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 Opo! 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 Ano? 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 Ano?

Huwag ka mong palwanan! Kapari ka lang, naman nalang dyan, kiray. Snaku! Ano Ano <po> pa yung commercial? <laughs> Kiwi! <Dado. laughs> 네파스더